Naniniwala ang pamilya ng estudyanteng nasawi ilang araw na posibleng pinagtatakpan ng eskwelahan ang tunay na nangyari sa bata. Pero para sa isang eksperto, kailangang siyasatin ng husto ang kalalabasan ng autopsy para matukoy kung sampal nga ba talaga ang ikinamatay ng estudyante. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Naiuwi na sa kanilang bahay sa Antipolo City ang labi ng grade five student na si Francis J. Gumikib na nasawi ilang araw matapos umanong sampalin ng kanyang guro. Sinagot ng D S W D at L G U ang lahat ng gastusin sa burol. Kabilang sa maunang nakiramay ang mismong principal ng eskwela ni Francis at ang kinatawan ng DepEd Division ng Antipolo. Bagamat nagharap na sa DepEd ang guro at principal ni Francis, naniniwala ang mismong nanay niya na may nangyaring takipan sa pagitan ng paaralan at na mismong advisor ni Francis na una niyang nilapitan. Kaya tila napapaisip ang nanay ni Francis na kasuhan din ang class advisor nito.
Tingin ko parang pinabayaan lang po. Medyo nakaramdam po ako ng ganon, na may ano, may pagtatakipan po. Kasi bakit wala pong may gustong mag, ano, bakit ilang bata lang po ang gustong magsalita sa dami ng bata pong nakakita. Hindi, nag-iisip po ako ng hindi kaya may pananakot.
Kung si Antipolo City Mayor Jun Ynares naman ang tatanungin, malinaw na may lapses din ang eskwelahan. Nakapagtataka raw kasing lumipas na ang ilang araw pero hindi na imbestigahan at hindi rin nakarating sa DepEd ang pananampal ng guro kay Francis.
Based on uh, DepEd uh, protocol, within forty-eight hours, kailangan may incident report and intake sheet ang uh, ang uh, ang uh, eskwelahan na isusumite sa division ng Antipolo and Calabarzon, uh, or regional office ng DepEd. So what's obvious is uh, uh, for some reason, hindi nasunod yung protocol na yun. So yun ang isang malinaw.
Base sa death certificate ni Francis, global brain edema o pamamaga sa utak ang kinamatay niya. Tugma yan sa nakasaad sa medical abstract ng bata na ibinigay mismo ng pamilya ni Francis sa News five nang isugod siya sa ospital noong September twenty-six. Nakasaad sa admitting diagnosis ng bata sa emergency ward ng ospital na intracranial hemorrhage, secondary to trauma o pagdurugo sa utak at physical abuse ang nangyari kay Francis. Tanggap naman daw ng pamilya ang laman ng death certificate at medical abstract ng bata. Pero sabi ng kilalang forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun, maraming tanong pa ang dapat masagot sa inisyong death certificate ng ospital.
In my office. And that would include letting my cases, you know, just wait.
Hindi pa raw kasi masasagot ito kung sampal talaga ang sanhi kaya humantong sa ganung sitwasyon ng bata. Mas mainam daw na ilabas na lahat ng ospital ang mga record ni Francis tulad ng C T scan at X-ray.
I would defer to an autopsy. Uh, that means you examine the body mm-hmm. and also uh, a review of the medical findings. Anong nasa medical records, uh, anong nangyari sa kanya sa ospital, anong lumabas sa mga C T scans, and so on. Mm-hmm. X-ray.
Sa ngayon, sampung araw pa ang hinihintay bago mailabas ang resulta sa autopsy kay Francis ng P N P Forensic Laboratory bago tuloy ang mga pagsampa ng kaso sa kanyang guro. Ang Department of Justice naman, iniutos na rin na imbestigahan ang pananampal ng guro. Habang si Vice President at Education Secretary Sara Duterte naman, pinaalalahanan din ng mga teacher na iwasan ang anumang klase ng pang-aabuso.
Whether it be physical, sexual, um, verbal abuse, you don't do that to children, especially those that are entrusted to your care fully by the community, by their families.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.